Ay, kinakagat to. Uy, uy, huli. <laughs> First catch natin mga kayo. Ang ganda. <laughs> Tam nakahito na. <laughs> Oh, oy, may hito na. <laughs> Yun oh. Yun. Tinitatay mga kayo. Oh, ang dami na. Ayan, meron na oh.
Ah, meron na. Sakto ka, tamtaman.
Ay, ang dami na rin pala oh.
Wala naman, laki na eh.
<laughs> Naman, oy, ang lalaki, dala-dalawa. Grabe.
Nakakawala ka.
Ang laki.
Wala siyang ano. Ipitin mo. Boss, dito.
Eh, asangan mo na, boss.
Asangan mo na. Sa gilid, yan.
Ang laki, oh. Okay, thank you. Ang grabe, spot na to, oh. Ang huli yan, oh. Oh. <laughs> Dami. Ayun na naman. Huli na naman. Oh, mga taga C5 pala sila, tatay. Marami na, tay. Ah, madami na rin. Ay, ang dami na rin pala tayo. Lalaki rin pala tayo. <laughs> Ayan.
Ikaw plano rin sa baba.
Dito lang po. Doon nga po eh, marami doon eh. Dito nakadali sa tropa. Ang laki oh. So yun mga tay, bali shoutout tayo. Ayan, shoutout kay Qatar OFW Kabayan, Sheila Vlog. Yun, shoutout ko Joy. Ayan na, kinakagat na. Huli ka! Itam nakahito na. <laughs> Oh, oy, nagsisimula pa lang mga tay, may hito na. <laughs> Yun oh. Yun. <laughs> Uy, ganda to. Ayan. Dito ako mga tay pumunta sa may banda rito. Ayan, dun sila. Oh. Ayan, ang laki. <laughs> Yun, shoutout kay ulit. Fishing and Cooking with Lakay, yun shout out. J Fishing TV, yun shout out. Yung Happy Phil Vlog, yun shout out ko Choy. Ayan na. Huli ka. Ay, tumama na naman. Nako, kinain na naman, hindi natin nabantay mga tay. Yun, tapusin natin to. Aray sa Chicot, yun shout out ko Choy. At muli, pasupport mga tay kay Talim Beach sa fishing tournament niya sa December 17. Yan, ala niya sa may sakit ito mga tay. Sana suportahan natin. At pumunta tayo doon mga tay para ano, may chance na tayo mga tay manalo. Nakatulong pa tayo sa may sakit na ano niya, tutulungan niya. Yun, sana suportahan natin po. At shoutout nga pala sa Insi Anglers Group. At pumunta tayo mga tay at sa Bruce Angler. Yung shoutout. Ay, naku, ano nangyari?
Ginagawa mo.
<laughs> Parang ano na excited. <laughs> Ano na nangyari? <laughs> Yun, suwabe, may suwabe.
Ito. Kaya na kami daming water lily mga to. <laughs> Mamaya mambabayabas tayo pag wala na ditong sumunod na kumagat. Mga tropa naman yan. Ayan na. Kinagat na boy. Nasaan na yung floater ko? Ano ko dito itong ano mga to? Grabe, nawala na yung floater ko. Naku. Ay, sus, sinabit. Dami pala sabitan dito.
Oh no!
Naku po, Rode. Wala, dunit na naman <laughs> tayo. Agoy. Ayun po. Hindi natin kabisado kasi dito. Una pa lang tayo, sit up tayo dito mga to eh. So mag-a-adjust tayo. Puro pala sabit dito, Sir Friends. Ano ba lang <laughs> sa spot mo?
Ginagawa mo?
Mga katsoy, hindi ko na kaya yung pahirap sa atin. <laughs> Inuubos na yung hook ko mga toy. Grabe, ang daming sabit mga toy. Ang dami sanang gipit eh. You know, putol na naman mga toy. Lipat tayo. Diyos ko. Yan ang kinaanuan talaga mga toy pagka ano. Pagka yung hindi kabisado yung fishing spot. Yan. At least dito, alam na natin. Nakatimbre na sa atin itong mga <laughs> so yan mga toy, lipat tayo doon. Doon tayo siguro sa kanila. Tatabi na lang tayo doon sa mga pinakandulo nila. Doon tayo sa di nakakasagabal sa kanila. Tara. Tara mga toy. <laughs> Ang ganda doon kasi magibit madami. Lalayo na lang tayo sa kanila. Tara mga toy. Mga toy, pagos-agos lang mga toy. Ang hirap ng spot natin. Kailangan dito masipag. Masipag magtago. Tago mo din. Sabi. Ulit tayo mga toy. <laughs> Ang hirap lang mga toy ng spot. <laughs> Pangatlo. Yes sir. Ako, wag yan pa. Kalaban.
Ay, kumaganda yan. Tago mga toy, may alon. <laughs>
A few moments later.
Mga toy, kinakagat to. Yun, yun. Huli. <laughs> Natin mga toy, ang ganda. <laughs> Uy, thank you Lord. Ang ganda. <laughs> Uy, yung sinasabi ko dito sa spot natin mga toy. Ganda talaga sa spot natin.
A few moments later.
Dami nilang huli dun mga toy, sa ano, sa kabila. Tayo, dito lang tayo. Hahuntingin ko yung labta ni Boss Prince Pabarlan dito. <laughs> Tatlo lang mga toy, ang pangit pa ng video natin. Huwag nyo na lang tapusin mga toy yung video natin. Panoorin nyo lang mga toy yung intro, huwag nyo nang panoorin. <laughs> Ito yung spot natin mga toy. Yan. Sana makadali tayo dito. Ayan na. Mababaw na masyado, Boss Prince Pabarlan. Yung huli natin mga toy, oh. Ah, okay na ito mga toy, kahit di na madagdagan to. Piling-pili na yung mga toy, oh. May hito pa, sarap tong gataan. Pasensya nyo na mga toy mga video natin. Tayo, ano, pinapalad sa mga gandang, ano, fishing spot. Ang gulo pa ng mga video mga toy. Babawi ako mga toy sa, ano, sa probinsya namin pag nakauwi ako sa Bicol. Kuya, pag ako nakauwi ng Bicol, sa Tarlac tayo, ano, dadayuin ko yung mga, ano, yung spot ni J Fishing TV. Nila Unatos TV, Unatos Vlog. Saan na kayo? Miss na miss ko na kayo.
Ginagawa mo.
<laughs> Ay, wala na talaga mga toy. Siguro dito na lang natin mga toy, ano, patuloy muna natin yung video natin. Tama na siguro mga toy. Maalat tayo, maalat. <laughs> Ayun mga toy, bali Siguro, bawi ako sa susunod mga toy. Ay, Diyos ko Lord. Pwede na ito. Kahit pa paano, meron pa rin. Laki mga katoy yung ano, nakuha natin sa Barangay Hulo. Ito na lang ito eh. 3.2 lang. Yan talaga, 4.1. Ganda, 4.1, 4.1, 4.2 yun. Magpa 5 fingers din. Kaya araw nila mga katoy, dito sila. Mga taga C5 at Santa Ana Anglers at Guadalupe. So, re-respect tayo ito mga toy. Ang respect ni Kachoy. <laughs> So, yan lang po muna mga toy. Maraming salamat at pasensya na po kayo sa video natin. Highlights na lang mga toy, panoorin nyo. <laughs> Huwag na yung kabuuan ng video, pasensya na po. Ayan, thank you. Ligpit na ako mga toy. Maraming salamat po. Mga katoy, nakadalawa lang tayong tilapia. Mas maganda yung mga huli nila ngayon. Yung mga anglers dun na puntahan natin, dami. Ayos na rin ito mga toy, kahit paano. Thank you pa rin sa blessing. Yan na mga katoy. Toasted na tilapia. Okay, kain na po tayo.